Guys, magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So mag-vlog tayo guys. So share ko sa inyo ng aming mga napamili kanina. Umalis kami guys mga eight ng umaga. Tapos nakabalik kami mga eleven thirty na. So sobrang init talaga. So medyo inagahan namin, eight pa lang, nandun na kami sa palengke. So namili kami ng karneng manok, baboy.
Ano eh, sabi sa'yo, yun eh.
Yan, umuulan na guys. <laughs>
Sabi sa'yo, baba ko na eh.
Oh, baba mo na yung lona. Sabi ko kasi wag mong ibaba kasi pag binaba namin yung lona guys, hindi natutuloy yung ulan.
Ano mga lasa ko.
Kaya sabi ko wag mo nang ilagay yung lona para umulan. Oh, yan, saka pa siya ilalagay. <laughs> So yung mga napamili natin guys, bumili kami ng uh, frozen item, frozen product sa palengke, nasa two thousand eight hundred sixty. Ayan. So meron tayong tocino, siomai, uh, bingo nuggets, ham, tsaka idol hotdog, nego cheese, na yung malalakihan, tsaka yung tender juicy hotdog. So tingnan natin guys sa aking, nilagay ko muna dito guys sa aking freezer kasi baka masira ba. Andito, yan o, naka-plastic pa. So lalagay ko naman yan doon sa ating ref. Yan ang ating ref. So dito muna kasi hindi ko pa maayos-ayos. So ayan guys, oh, dalawang ano, so yung yellow natin konti na lang. So ayan, umulan na guys. Thank you Lord. Lumamig na yung panahon. Kanina, kanina talaga sobrang init, kaya ako makapag-vlog-vlog. So ayan. So nasa two thousand eight hundred sixty po ang ating uh, frozen products. Tapos meron din tayong napamili sa Jojo's Grocery. Nasa, umabot din siya guys ng four hundred eighty-five. Chicharong baboy at saka Delight na tatlong peraso. Ito, chicharong, uh, ito Delight, tsaka yung chicharong baboy dalawa. Tapos meron din tayo sa R C S guys. Bumili kami ng, kasi kahit uh, wala nang COVID, di ba? May COVID pa pero hindi na, ano, di ba? Hindi na masyado. Pero meron pa rin nagfe-face mask. Ayan. Uh, tagtatatlong piraso, puti at saka black. Ayan. Ayan, magulo ang ating camera. Ayan. So may nagfe-face mask pa din guys, mga estudyante. Tapos, so nasa ano lang naman yan, nasa, magkano ba ang ating face mask? sixty pesos. Ang isa guys, nasa ten pesos na lang ang isa. Tapos meron din tayong uh, sigarilyo, nasa two thousand five hundred fifteen. Ayan. So ano lang naman to, Marlboro na puti, tatlo, Fortune Green, dalawa, Fortune Light, dalawa, Marlboro Red na isang rim. So meron tayong sa isang rim na Marlboro Red, meron tayong free na gin. Isang bote. Ayan. Yan, oh, naka-free tayo. Di ba? Mabibenta natin to. Ayan. So, benta natin yan guys ng seventy pesos. O, di ba? Tapos sa grocery naman guys, meron tayong nasa, umabot to ng uh, yan, twenty-five thousand two hundred twenty-four point zero one. Ayan, oh, twenty-five thousand two hundred twenty-four point zero one. So, total na pamili natin guys ay umabot siya ng thirty-one thousand one hundred forty-eight point zero one. Yan. Sa lahat na po yun guys. So ayan. Ito yung mga napamili natin. I-ano ko lang yung camera ng baliktad natin. Ito, hindi ko alam kung anong laman nito. May buksan natin. Dito muna tayo guys. Uh, dalawang Sprite mismo, tsaka dalawang uh, mismo na Coke. Tapos dalawang seven liters na Wilkins. Ito yung ating uh, chicharon. Tapos meron pa pala ang munggo guys. Yung munggo natin, ayan, ito ay ninety pesos sa uh, limang piraso. Yan oh, benta natin ng twenty-two or twenty-three. Yan oh, madami siya. Yan. Tapos, di pa pala yan nakasama dun sa nakompute kong thirty-one thousand plus ninety pesos pa. Tapos ito pa pala guys, may bawang pa pala. Yung bawang ko guys ay, uh, ang kilo niya is nasa one sixty. eighty pesos to. Tapos sa loob guys, pero ito, uh, na ano namin na ano na lang, seventy pesos. Half kilo ng bawang. Tapos, uh, kamatis naman guys ay forty pesos ang kilo. So, hindi kasama to sa thirty-one thousand pala oh. May meron pa pala. Ayan. Tapos, dito tayo. Ito guys, hindi rin to kasama yung Max Glow. Max Glow isang box ay nasa, wait lang. Pakumputin natin lahat guys kung magkano lahat yung aking napamili. Ayan oh. Nasa three sixty to guys, thirty ang isang piraso. Ayan. Tapos ito namang isang box. Buksan natin to isang box. Wala man itong isang box. Asan ba yung gunting ko, Daddy? Wait lang, kuhanin ko lang yung gunting. So, ayan guys, buksan natin to. So, yung mga napamili natin guys, ayan oh. Yan. Yan. Ito lahat. Tapos isa pa, may isa pang karton dito. So, buksan natin to. Ano ang laman? Para mga chichirya. Pero may mabigat eh. Baka may halo. So, mabilis ang vlog lang guys kasi umulan na. Medyo pag maulan eh, di na ano, di na klaro yung boses. Yan, mga chichirya at saka mga tinapay. Yan. Whole na lang to guys, ano, kasi hindi na tayo magpa-pricing kasi baka tumagal ang ating video. Yan. Tapos may mga tinapay pa sa ilalim. Ayan. Mga biscuit. Wait lang, kuhanin natin. Buttercream, dalawang buttercream, mabenta ang buttercream. Tapos, Rebisco. So, ayan guys. Ito mga chichirya. So, sa ilalim nito, ano pa ba meron dito? So, puro chichirya siya guys. Yan. Tapos, tinapay. Hindi ako masyadong kumuha ng mga biscuit kasi medyo madami pa akong biscuit. Ayan. Tapos, next na karton. Ito. Yeah. Dapat pala naka-ready na, nakabukas na lahat. So, buksan ko muna lahat guys.
Ngayon guys, nabuksan ko na yung ibang karton. Yan. So, haul na lang natin guys. Ano, walang pricing. Yan. Pa. Isang karton. Ayan. Tapos dito. Ayan. So, ayan guys, ito yung ating isang karton. So, tapos na tayo doon guys, na isang karton. Tapos dito, ito yung Max Glow. Nahalo na yung ano, Delight. Tapos, itong isa guys, puro ano lang to. Ano ba to? Yung mga ganyan. So, ano lang tayo guys, whole. Ah, uh, Coco Mama. Tapos, oyster sauce, mayonnaise na malaki, dalawang peraso lang. Tapos, bitchin. Ayan. Tapos, chokomani, dalawang pack. Tapos, anong tawag dito? Nakakalimutan ko lagi. <laughs> Ayan. Yan. Tapos, sa mga to. Yan, magic sarap. Yan, meron tayong madaming ganito. Yan. Ay, init. Mula na guys, pero medyo mainit pa din. Tapos, yan, cream stick, dalawa tres. So, hindi na pala ako magpa-price. <laughs> Ayan, mani, tapos, ito Challenger, tapos Cloud nine na classic, Coco Mama, uh, yan, sinigang mix na maliliit, betchin na malalaki to guys, ganito malaki. Tapos, Coco Mama, Coco Mama, at saka noodles, yan yung laman ng isang box. Yan. Tapos, next box tayo guys, dito tayo. So, ah, uh, bumili lang ako ng dalawang ganito, tapos swak pack. Ayan. So, talagang minamadali ko to guys kasi sobrang init. Mga bata, naubusan kasi ako ng mga ganito oh. Ay, naghahanap sila ng ganyan. Yung mga ice candy, ice candy. Saka, itong ganito oh, mga frosty. Yan, magpapalamig na ako. Ito yung hinahanap ko kanina pa. Ayan, bumili tayo ng ilang peraso. Sobrang init. So, apat na ganito. Yan, one, two, three, four. Ganyan. Tapos, itong ganito, tatlo yung maliliit. Tapos, meron tayong mais. Yan. Tapos, meron pa naman akong ganito, cheese mix. So, bumili lang tatlo. Tapos, Dutch Mill, dalawang malalaki. Tapos, maliit na Chuckie, dalawa din. Yan. Tapos, malaking Chuckie, dalawa din. Ayan, dalawa siya. Tapos, mga juice. Kasi mabenta ang juice, sobrang init. Ayan, orange, uh, dalandan, kalamansi, pineapple. Yan, madami tayong biniling juice. Ayan, oh, meron din guyabano. Tapos, uh, da, ano ba to? Dalandan, melon. Meron pang yung ano eh, ano pa yung isa, buko ba yun? Buko pandan. Ito, buko pandan. Ayan, buko pandan. Ayan yung isang box.
So, nagkalat na naman tayo. Yan. Isang box. Tapos dito naman sa isang box, ito Cobra, yung ito lang mayroong stocks nila. Pero ito yung mas hinahanap guys, yung dilaw. Tapos, Datu Puti na toyo, patis na Mang Sting, uh, Gatorade na malalaki, tsaka sukang Mang Sting. Yan, yung laman isang box. Tapos dito naman sa kabila guys, yan, Sprite na one point five. Meron pa akong dalawang Coke doon sa likod. Yung isa may, may Coke pa doon sa likod, tsaka dalawang Royal, isang Sprite. So, dalawa yung Sprite kong binili. Ah. Hindi ko alam kung asan yung isang uh, Sprite na lagay. Ay, nagmamadali ako guys kasi baka umulan na. Uh, medyo may, maingay kasi pag umulan. Yan, Gatorade. Tapos walang blue na ganito guys, na Gatorade na maliit. So, ito na lang binili ko. Yung orange pa tawag dito. Yan, orange, ano to? Orange chill. Tapos tubig na maliliit at saka Summit. Walang ganitong Nature Spring na malalaki. Ayun yung box. Tapos meron palang G S M Blue na apat. Ano to? Margarita, ah, uh, ano to? Mojito, dalawa, tsaka gin pomelo, tag-iisa. Yan o, margarita. Kasi isa dito. So, meron din tayo isang ano guys, isang ito, pack ng sito na maliliit. Yan. Sa kabila naman, ito madami sugar dito. Uy, grabe init guys. Ay, di na tuloy yung ulan. <laughs> Grabe. Ayan, Bear Brand na ganito. Yan. Tapos mga swak pack. Yan. Lipat natin sa kabila. Yan. Tapos ito malaki sa anak ko. So, ganito, dalawa lang binili ko ganito. Yung three hundred grams. Tapos mga sugar. Yan guys, sugar. Marami sugar kasi naubusan ako ng sugar. Tapos meron na tayong ano, naubusan kasi ako nung nakaraan ng malalaki. Yung tag isang kilong brown tsaka wash. Yan, wash. Sa tag isang kilo. Puti, wala silang puti yung isang kilo. Yan, puro suka lang naman ito. Ayan. Sa ilalim. Yan. Dito naman sa kabila guys, mga uh, dilata. Yan. Klase, iba-iba bang klase dilata. Yeah, ayan. Tapos meron tayong Inka na pineapple na Heart Smart, tsaka yung isa. Wala dito sa, dito sa, may isa pang ganito guys, yung A C E na pineapple in can. Yan. Maling. Yan. Maling, maling na maliliit. Yan. Uh, luncheon meat. Yun yung laman. Madami yan guys. Yan. So, bilisan na natin kasi sakit na na. Tsaka mainit guys. Sakit likod ko. Mainit. Puro talaga reklamo, no? So, ayan. Ito naman dito guys. Ayan. Mga bitchin. Mga noodles, pancit canton, Nissin ramen. Yan, dito sa kabila. Ayan. Uh, tawag dito. Cubes. Knorr Cubes chicken. Yun ang mabenta, Knorr Cubes chicken. Yun ang mabilis maubos. Tapos mga pancit canton na malalaki. Sa, as, ano to? Kasalo. Yan. Tapos, uh, ito may free guys. O, yung ating Bear Brand Sterilized Milk. May free siyang Nescafe na isang, ano, yung single.
Oh, napakainit. Yan, noodles, noodles, Nissin ramen, noodles. Tapos ito naman, dalawa ha, dalawang max na yellow, dalawang max na red. Tapos meron siyang free na chippy. Ayan, chippy. So, madami tayong free. Hmm, tapos ito naman guys, kasalo, extra big, eh, kasalo pala tuloy, extra big na payless kung mabenta sa akin, yung extra hot. Dalawang ganyan. Yan, dalawa. Tapos, Eden cheese na maliliit. Yan, yun yung box. So, patong natin para makapag, ano, ako makakilos ako. Yan. Ay, grabe, init. Yan, kalat na naman tayo, ano. Ay, isa pa palang box dito guys, oh. Yung chicheria, mga chicheria naman yan. Tapos dito tayo sa kabila. Yan. So, meron namang free, hindi pa maubos-ubos ang free ng Nescafe. Ayan, oh, apat ang binili ko na, gito, na ganito guys. Tatlong mangwan na free, tapos sampu ang pira, sampu pirasong Great Taste White. Ayan, isa, dalawa, tatlo, apat. Apat siya. Yan, apat. Yan, tapos, Energy na chocolate, cho- chocolate champion, tsaka dalawang Milo. Yan. Tapos Milo na ganito guys, oh. Bintahan ko nito fifty-five. Yan. Uh, bumili ako ng apat. Ay, lima pala. Yan. one, two, three, four. Ito pa isa. five. Yan. Ah. Napasok. Tapos lang pasok bukas. Mainit, mainit pa rin kasi. Ay! Saglit lang. Nahirapan ako mag-ano guys. Parang, tulungan mo muna ako nako. Ay, wait lang. Yeah. Yan. Patong-patong. Pinatong-patong natin. So, ayan. Next natin guys. Dito naman tayo sa isang box. O, puro din siya dilata. Ang dami natin dilata. Ayan. Puro dilata. Sa ilalim. Kasi konti na lang yung ating dilata. Yung mga dilata natin guys. O, ayan. O. Konti na lang siya. O. Sa taas wala ng laman. Konti na lang. Ayan. Bungi na siya. So, di natin, maganda tingnan pag bungi-bungi. So, ito, madami tayong dilatang napamili. Ayan. Tapos, next natin dito guys. Yan, meron tayo. Ay, tatlo pala yung Coke mismo kung binili. Isa pa pala dito. Yan. Tapos, meron pa din ditong toyo, suka, summit na ano, tsaka yung mga, ano ko, sigarilyo. Konti lang sigarilyo binili ko guys. Ayan, oh. Pero meron akong free nito sa isang rim. Gin, di ba? Ang benta ko na ay seventy ang gin. Yan, so patong natin dyan. Ay, grabe. Next guys. Uh, non-food. Yan, Happy na X L. Napakainit. Tapos, happy, happy na cotton. Yan, cotton, happy. Tender Care, wala. Hindi ako kumuha ng Johnson's guys. Yan, medyo malaki nga lang to. Kasi, uh, ayaw nila yung cornstarch. Tapos, pabango. Yan, tumutulo yung pawis ko. Tapos, Modest. Yan. Na may free Modest Night. Ayan, free itong maliit. Ayan.
Ay, natatakpan. Yan. Gumaganon kasi yung takip, nakakainis. <laughs> Yan. Ay, nako, kaloka. Yan. Tapos, those days na panty liner, those days na napkin, ayan. Tapos, sister napkin. Tapos, ito, uh, sponge natin. Tapos, dalawang Joy na, ano, sachet. Yan. Grabe yung pawis ko. Tumutulo. Gat lang. Whew. So, next guys, yung ating mga downy. Yan, downy. Dami natin downy. Kasi wala na akong konti na lang downy natin. Downy. Tapos, Ariel. Yan. Ito may mga free. Ariel. Yan. Ay, Ariel. Tide pala. <laughs> Oo nga, Ariel din pala ito guys. <laughs> Ano ba? Ang gulo ko. Ariel, meron siyang isang free. Tapos si Tide din, meron din ganun free. Ayun o, buy six, get one free. Yan. Tapos yung mga surf ko naman guys, ayan, may free din siya, isa-isa. Ayan, lahat yung may free kinuha ko. Yan. So madami yan. Nag-blurred yung ating camera. Medyo madilim, magbukas na yung ilaw. So ayan, nakabukas na tayo ng ilaw. Ayan. Yun yung laman guys. Yan. Ay, hindi pa kita sa camera. Blurred yung camera. Yan. Yan, may Ariel. Tapos, Surf. Tapos, Rexona. Uh, close up. Ay, hirap anuhin. Ayan. Ulit tayo guys. Ayan. So, ito may mga free itong mga surf natin guys. At saka Tide, at saka Ariel. May free tagi-isa. So, nakadami na naman tayo sa free. Bawi tayo sa pamasahe. Pamasahe ko pala guys. Nag-blur din naman natin kami. Pamasahe namin guys ay four hundred pesos. Nakadalawang ano kami. Pagbalik, dalawang tricycle. Ayan. So, meron tayong, ano ba to? Yung mga jumbo na sabon. Yan. Oh, hirap talaga mag-ano. Yan, mga shampoo. Shampoo. Madaming shampoo. Safeguard. Yan, Colgate. Saka mga madilim. Yan. Keratin shampoo. Yan, Kojic, uh, Safeguard, Sulfur. May ganito din guys. Yan. Rexona na maliliit. Saka Rexona na naka-roll on. Bioderm, uh, B B oil. Yan. Yun yung laman guys. Safeguard na malalaki. Yan. Close up. Oh, napakainit. Tapos, ayan guys, ang dami pa lang Safeguard dito maliliit. Yan. Tapos, Silka na green. Yan. Ay, grabe. Oh, nagkalat. Yan guys, ang ating <laughs> nagkalat. Nagkalat ang ating paninda. Ayan. Oh, nagkakagulo na. Ay. Ayan, ang ating mga karton, nagkagulo.
Yan. So ito isang karton guys ay mga chichirya lang naman to. May isa pa palang karton dito. Bayan, buksan natin. Ay, grabe init. So itong isang karton guys, may parang pa pala dito isa. Ayan, ah, mga kape. So sa kung sa ano lang guys, yung sa grocery lang, di kasama yung mga iba kong napamili. Doon sa R C S lang mismo, nasa twenty-five thousand, almost twenty-six thousand yung napamili natin. So ito mga, you know, kape, kape maliliit, malalaki, coffee mate, ayan, tsaka mga kape-kape na uh, twin pack. Ayan. Tsaka mga noodles, pancit canton, Nissin ramen. Ayan, hulog na. Ayan. Ayan yung laman. Yan. Kadahulog na. Tapos dito naman guys, chichirya lang naman to. Sa natin. Oops. So, pasensya kayo sa camera ko. Magulo. Ay. Grabe yung pawis. Yan, puro chichirya siya guys. Malaking karton. Yan o. Oh. Tapos yung isa pa, may dito, yung, yung isang chichirya na yun, tsaka may biskwit. So, ayan guys, nagkagulo ang ating tindahan. Magulo na naman yung tindahan ko. So, yung tindahan natin guys, konti na laman yun, oh, mabungi-bungi na. Tsaka sa taas, oh, konti na lang, oh. Dami ng bungi. Pati dito, oh, bungi na din. <laughs> Wala nang laman. Ayan. Ay! Yun lamang guys. Sobrang init talaga, grabe. <laughs> Yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye. Yun, nagkalat ng ating mga paninda.